For today's video, so narito tayo. Kamusta kayong lahat? At pasensya na. Ngayon lang din ako nakapag-upload ng aking mga video rito sa YouTube channel. Alam nyo naman, napakarami kong mga ginawa simula ng 2023 hanggang 2024. Ayan, so yan, busy-busyhan po tayo. Kaya wala akong upload dito sa ating YouTube channel. Pero sa Facebook po ay napakarami ko pong mga ina-upload doon. Updated po tayo doon. Kaya kung hindi pa po kayo nakapollow sa aking Facebook page, ay mag-follow na rin po kayo doon. So, ito ang una nating panimula sa 2025 na pag-upload ng YouTube channel ko kasi matagal-tagal tayo nawala sa aking YouTube channel at ngayon tayo ay nagbabalik. So ngayon kasi ang naisip ko dahil Marso na at umpisa na rin ang tag-init, kailangan natin ng something new na pagkakakitaan natin. So sino-sino ba rito ang gustong-gusto maghanap buhay pero walang idea? So ngayon tayo ay may idea na ngayon sa aking isi-share for today's video. Tayo ay maghalo-halo dahil napapanahon ngayon ang paghalo-halo dahil ay tag-init na. So i-share ko sa inyo yung aking mga unang panimula na ating mga pinagbibili. So ito na nga, at ipakikita ko sa inyo isa-isa yung aking mga binili pang panimula ng ating halo-halo ngayong tag-init. So alam kong papatok ito dahil tag-init ang panahon natin ngayon. Kaya umpisahan ko na yung mga pinagbibili ko, ipakita ko sa inyo. So yan. Kasi dati, yung mga dati kong mga Tupperware ay hindi ko na nagagamit kasi nga mga luma na. At maganda rin po sa ating panimula ay bago lahat para malinis po siya tingnan. Unang-una po kapag mga pagkain ang ating piniprepare, lalo na po kapag tayo ay may tindahan ng puro food, kailangan po talaga yung malinis tingnan at kaakit-akit para yun po talaga ang bibili sa ating mga tinda ay maiinganyo bumili. At bukod dun, kailangan may kalidad yung ating itinitinda at masarap para babalik-balikan tayo ng ating mga customer. So ito na nga. Bumili nga ako nitong mga ano to. So ito. Wait lang. So ayan, kakailanganin natin ang mga garapon ng mga lalagyanan ng ating mga ititinda. So ayan. Ito siya.
So, yun nga mga garapon. At dapat kailangan meron tayong mga measurements para kapag bumili sila ng halo-halo ay iisa lang ang lasa dahil i-measurements natin lahat ng ingredients natin. Tapos, meron din tayong mga leche flan na gagawin dito. At ito na nga yung ating kayudan. So, magsisimula tayo sa kayudan na ganito bago tayo yung pag medyo umasenso, bibili tayo ng dinudurog na lang. So, ito bumili rin ako kasi hugasan ko muna ito bago natin lalagyan ng mga halo-halo ingredients. Tapos ito may pang-scoop din tayo. So, binili ko na rin. So, ayan. Tapos, meron din tayong mga cups. So, bumili na rin ako dito ng 16 ounce para sa ating paghahalo-halo na lagay dyan. And then, bibilis-bilisan ko na kasi medyo ano na yung ating pag-aahon. Siyempre, kapag may bumili ng mga dalawa, kailangan natin ilalagay dito sa may sando bags o pag-isa sa plastic labo para hindi matapon pag bibit-bitin nila. And then, bumili tayo ng kutsara. Yan, ito ay 12 pesos bawat isang balot. And then, bumili na rin ako ng mga gagayat-gayatin na isasahog natin sa ating halo-halo tulad ng langka. And then, meron, hiningi ko nga pala ito dun sa ano, sa nagtitinda ng langka. Ito, masarap to papakin yung buto ng langka. Tapos, bumili na rin ako ng lulutuin or lalagain mamaya na munggo na red, tapos sago na maliit, at meron din tayong beans. Ito. Ayan ang mga ingredient natin. Bumili na rin ako ng 2 kilong asukal. 2 kilong asukal para sa ating paghahalo-halo. At saka meron na rin tayong mga gulaman. So, ito mga gulaman. At gatas.
So, ito, gatas, 4 na piraso. Yan, 4 na pirasong gatas. At meron tayo kondensada. So, yan ang ating panghalo-halo. Nakabili rin nga pala ako ng, ano ba yun? Ng saging. So, ito, medyo maliliit yung aking nabili ngayon. Pero bukas ng magang-maga, pupunta ulit ang palengke para bumili na mas malalaki at maniba. So, that's it for today, my vlog. Salamat sa nanonood. Diyan po ang ating pang-umpisang pagninegosyo rito sa ating harap ng tahanan na halo-halo at napapanahon ngayong tag-init. So, hanggang sa muli at babalitaan ko kayo sa ating unang benta at sa mga gagawin natin kung paano gagawin ang ating mga ingredient dito. So, yan. At hanggang sa paglaga, hanggang sa paglagay sa mga garapon ay i-update natin yan. So, bye-bye. See you on the next video and support my channel. Subscribe my YouTube channel. Bye!